Ay, malawak.
Malawak na.
Pwede tayo magtayo ng kuta dito pag nagka-zombie. <laughs>
May papasukan kaming.
Naka-flashlight na daw eh. Wala pa. <laughs>
Ayop na naka-flash eh.
Siyempre, pag kuweba, madilim.
Kuweba daw kay maliit lang. <laughs> Hindi kaya tao.
Hirap na hirap kami bayawak pumasok eh.
<laughs> Aray! Wala na to mga to. Nag-adventure na to eh. Asan?
Dito guys.
Halata naman kung may dumadaan eh oh.
Aba, oo.
Gago lawak, pwede matulog.
Ah, nalaglag to. Di kayo. Huwag mo ako kawitan! Ay, Kuya Eric!
Ayan guys.
Wait lang, kayo mabin. I try my ano ulit. Instinct to do not.
Adventure.
Ah, baka may cobra eh.
May mga anaconda daw dyan.
Lawak?
Lalim pala niya.
Ay, ay, ay.
Ah. Ah.
Nanay, ba't di ako makakit?
Dito ka, tumungtong ka muna dyan. Eto.
Naman.
Dapat may flashlight na mal malano eh, malayo abot eh.
Hindi nyo dinala sinabi. May flashlight ako doon.
Aba, parang may alam tayo may kuweba dito ah. Ay.
Kakaibang
Huwag mo itapat sa akin, doon mo itapat. Ay, malawak.
Malawak na.
Pwede tayo magtayo ng kuta dito pag nagka-zombie.
Sige na. Tama na lang.
<laughs> Meow!
Uy, huwag na dyan.
Tingin-tingin ka sa taas, ay. Mamaya may snake on the plane.
Ayan, it's me gonna play.
Mamaya may, may ahas din, may dalang hagdan.
Aba, tura.
Thinking lang.
Sneaking lad.
Yun lang, paano tayo bababa?
<laughs> Nag-iisip ka ba?
Ganito kasi yan.
Sabi ka.
<laughs> Isa-isa.
Ang galing ni Kuya. Dito ko umarap, bababa ka, dito ko umarap. Selan eh, dalang.
Talon.
Talo na.
Baka may flashlight silang dala.
Uy!
May ano kayong dala dyan? Solar. Ah, para magpapagabi.
Uy!
Kaya, hindi ko makita yung inapakan ko.
Oh, ilawan ko.
Ay! <laughs> Ilawan mo.
Ang galing na ilan to.
Bumalik mo na yung tsinelas.
Sa tibag nga, nakababa ka dito pa kaya?
Baba, baba.
Paano kita sasama sa Switzerland? Ito, gatong.
Laki.
Pwede nga yun, no?
Malawak. Kailangan ng ano?
Parang yun.
Hindi masaksak. Wala.
Mababaw yun.
Ayan guys, dito kami kumukuha ng inumin.
Good na madam.
Yung hirap na hirap ka sa pag-akyat. Ay!
Hanggang bukas tayo dito dalawa. <laughs> Tignan mo yan, nagpapakahirap pagkabasa ako yung cellphone mo niyan. Ang
<laughs>
Hindi.
pagtatapos ng kwento ni ano.
Papakita natin yung ano, kinukuhaan ng tubig.
Ang pagtatapos ng kwento ni Mabel. <laughs>
Yan guys oh.
Dito po eh, oh, may oras pa na.
Kaya mo na siya dyan. Mga galawin magkakaroon ng bato.
<laughs> Wala. Ang lamig kayo. Hanggang bukas tayo. <laughs>
Guys, sobrang lamig ng tubig dito. Tingnan nyo. Tingnan nyo, nagyayelo. Ito pa oh. Grabe lamig ang tumutulo dyan.
Bukas pa kami mayayari dito, tingnan nyo.
Turo nyo nga kung saan pa pwedeng ilagay ito. Para ano? Tayo hanggang bukas. Saan kaya ito pwede? Dito na lang? Ano?
Saglit lang yan.
Saglit lang. <laughs> Ano?
Ayan, pwede dyan.
Di sana, di na kami nag-ano dyan ka. Dito na kami. Sinasala kasi ng bato yung ano.
Nag-iba'y daluyan eh, dito yung nakalagay eh.
Bato lang, wag buhangin. <laughs> Ano ba? Ang bira.
Hoy!
Yan, di pa kami nakakapuno. Apat na oras na kami dito.
<laughs> Tagal.
Apat na oras. Hmm, paano kanyan ngayon?
Paano kanya bababa? <laughs>
Doon ka dumaan ako, Ben.
Ha?
Mababaw doon.
Bukas pa kami mayayari dito.
Madulas ka dyan ah. Mahulog ka dyan, tingnan mo.
Humihina yung tubig natin.
Huwag mo na ganyan yun. Magkakaroon ng bato. Ganun din. Nagdumandap pa ako. Ganyan na nga, oh. Oh. Malamig na mata.
Ah, dala-dalawa pa yung apoy, ano.
Pinapainit ko yung ulo ko.
Aba?
Lamig eh.
Guys, welcome to vlog.
Ayan, magluluto kami ng tinanglarang. Oh. Tinapang manok.
Matigas kasi yun.
Aba? Kuya Robin!
Ninong.
Nino.
Ano na, inom mo lang ako pagpasko.
Guys, kukuha kami ng aming
Parang masarap mama ko ah.
Nasaan?
pagkakainan.
Marami ba?
Hindi mo ko.
Dahon ng saging.
Here? Oh.
Pares.
Puta. <laughs> Ano na?
Dinay!
Dahil kami ay kakain na. May sumunod pang isa. Sumunod ka pa.
Sabi na ko pala.
Tapos nakakain na siya.
Di pa ako maka... Binigay ko kina kuya yung pagkain ko. Ayaw kumain ng jowa niya.
Bait na bata.
Ang bait mo naman.
Tulog ka. Maganda ka. Teka ba naalala mo yung doon?
Ano kaya?
Hindi munti ka na kami.
No?
Lifesaver nga. Sabi.
Yung?
Yung munti ka na kami malunod ni Ella.
Ni?
Ni Ella.
Ella?
Ella.
Ella?
Yung doon, no?
Sino?
Walang one. Ella nga ba pangalan?
Ella?
Ella ba?
Alin ba?
Yung munti ka na kami malunod doon.
Sino kasama?
Bobo?
Sino nga?
Hindi ko nga matandaan.
Muntikan kami malunod ni.
Kaming dalawa! Tapos, nasagip mo kami.
Sino ba?
Nasagip.
Sino yun?
Wala.
Bisa mo, malay mo, hanapin ko sa F B yun. Siya pala yung ano ko pagtanda. Ha?
Yung? Yung dito.
Sino kasama natin yun?
Pinapapanood mo.
Ah, si Ella.
Ano
Yung... Yung ano sa ganito.
Yung ano nila, ano?
Dito na
Oo.
Si Ella ba yun?
Ayun lang nga ba? Dito kami sa namin.
Malalim din yung dati. Kasi naman puta.
Yung talon ko ay, oh, nalunod ako eh. Kala ko kasi ano.
Hindi rin.
Aquaman. Aquaman.
Kala ko kasi Spider-Man ng iba.
Habang susura. Pagbuhat na kayo.
Bawal yan eh. Bawal yan.
Ng probinsya.
Tapos di mo magamit yung tapos mo kasi gagambang kahil yung nakakagat mo.
<laughs>
Ano sabi mo tayo? Ano sila kumain? Ano ng joke ko?
Linaw guys ng tubig.
Mamaya na tayo pupunta doon.
Pako. Kinilaw.
Manglit. Sinigang sa sardinas, may sardinas pa mo.
May pasok ba dito Desa? Na?
Meron, panggabi. Sigang mo sa sardinas yan, may sardinas ako sa bahay.
Lahat dinala mo eh. Sigang natin dito. Asima natin ng
Kaso hintayin muna natin maubos yung ano.
asima natin ng bilukaw.
Yung tawag dito.
Ang tayo kukuha
Hintayin muna natin maubos yung loob dito.
Ay, lutuin natin sa buho.
Ulam.
Sarap niyan.
Ang tayo kukuha ang bilukan.
Alam mo, nasa YouTube na tayo.
Ito ba? Ito ba yan?
Huwag pala mapunta tayo sa YouTube.
Makakapagmura na lang ako talaga.
Yan ba yan?
Ah!
Parang doon na nga tayo nun.
Asa na kaya si Gabo? Ay, nakita ko po sa YouTube eh.
Nasa YouTube kanina eh.
Ayaw.
Maano dun?
<laughs> Maano?
Ano ba?
Ano maano sa YouTube?
Nakita ko sa YouTube kanina eh. Nininisip yung saan. Tapos lumipat sa ilog.
Gawin namin ano,
Dami nating huli nun na yun, nalinisid tayo ng sahang.
ins ensaladang pako.
Putik na yan.
Kumakain si Ayenan.
Oo.
Oo. Tatag na eh.
Dana ne, ye, selan.
Ilang taon na yung nakalipas, ganyan pa rin.
Ano?
Uy, uy. Nasaksak pa yung leeg.
Oh.
Saksak pa si Aye.
Support nyo daw po si Kuya.
Oy, Selmar!
Please subscribe.
Mano ka dyan?
Go!
Sabi ko sa'yo, kung malalim eh.
Ang palakas mo.
Ay, lalim pala niyan.
Derek!
Lamig!
Bakit ako nakabidyo dyan? Nakabidyo na nga ako dito.
Ano bang problema mo?
Medyo malaki.